Ulit ka naman.
Huwag ka na pong maingay kasi nagbibideo na si mama. Okay? Yun, very good.
Pero, uy! Habulin mo muna ako.
Laki nga. Sabi mo, ma'am, pag masakit.
Hindi po.
Ang lalim pala niya.
Oh, kay mo yun.
Opo.
Kaya tama lang po na matagal bago kayo magpalinis. Pero yun nga lang, sira yung kuko.
Kain na natin kayo nito.
Sa ano po kasi, sapatos talaga.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
What ay bahay? Yun.
Balikan ko yan.
Kain yun. May nakakanta. Ay, hindi pala ako natatakot.
Ay, ang kapal ng kuko na to.
Yeah, sira po yata.
Takaw natin ka.
<clears throat>
Hindi. Yan siya. Ay, sira. Akin na
Sakit, ma'am?
Hindi po.
kay. Akin na ito. Akin to kay.
Ang laki na nung nakatusok eh.
Hmm.
Kasi sabi mo nga sira, totoo yun.
Sira po, ano po?
Hindi masakit, ma'am?
Akin na ito.
Hindi po. Ang kape nga po eh.
Kasi sa loob na pula na eh.
Hmm.
Parang dudugo nga yata eh.
Okay lang po.
Sa'yo na lang.
Kapit.
Sa'yo na lang.
<clears throat>
Don't wanna.
Balikan ko.
Hindi po yung kinakain. Maniwala ka sa akin.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Kanin kay pwede. Bawal kainin.
Kaya lang, ang nipis naman ng ano ng dry skin mo. Kaya hindi rin pwedeng basta-basta sige lang ng ano, oh.
Kaya kita da.
Hmm.
Sabi pa, pasakit. Sabi pa, papatay mo, sasakit na. Sakit siya, papatay mo si Papa. Sakit siya.
Ayun, oh.
Nalunok niya daw. Hindi sakit siya. Sakit siya ng kain candy. Hindi ako kain. Hindi ako kain candy. Ako nga, chocolate palagi kaya nagdudulas ako din para hindi masakit ang ipin ko. Ako din, tanggal ipin ko. Lang pera ako tanggal sa ipin. Pili ko ng pagkain. Kain, tapos tanggal ko ipin. Ipin? Mm-hmm.
Sino nagbigay nito? Kay Mars. Hingi ka, Mars. Para mama? Mars ito. Bigay ng mama mo. Para Mars. Ano yung Mars? Saan mo na yung natutunan? Tutuna. Siyempre, tutuna ko. Umalis ka dyan. Manila ka, makakali.
Hindi dapat namin.
Yan, ma'am.
Hindi po.
Hindi. Tinidor kutsara ko.
Kutsara mo yan?
Kutsara.
Ah, angas mo ah. Galing ka Manila ka, umaga pangiti, tada, prate, tate, tat. Galing sa Manila, galing sa Manila ka, galing.
Yan, lumambot.
Ikay, bakit gusto mo ng ganyan? Baka nagme-makeup ka palagi. Ayoko makeup eh. Napa? Nasira na makeup ko eh, kay ate na eh.
Ano masyado maingay? Ate na!
Ano ba yun? Ano yun, Dong?
Kay Ate na.
Ano po yun? Ba't nag-iingay?
Yung dala ni Kai Kai.
Ay, baby?
Pa?
Gusto mo?
Ayoko.
Oh. Ang sabi ni mama po?
Tahimik lang sa ating asawa, maiingay. Nabibigay si mama.
Oh, very good. Da-dry skin to, mama.
Sige po.
Tawagin mo tapos yung ano. Paalam pa sa mga
Ting dry skin.
aso ko. Ayun aso ko.
Ba.
Kay Kay.
Ting, wait lang.
Kay Kay.
<clears throat>
Ayun.
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Nakaupo ako sa ano dito.
Hanggang dulo to.
Nadikit.
Ayun pahilay, maputol. Mama, sakit.
Hindi po.
<clears throat> Sorry, mama, ganito talaga ako.
Hindi po.
Kasi sobrang kapit niya eh.
Akin yan, akin yan, sa'yo yan.
Water house.
Lo.
Water heart. Ha ha.
Naku ako na.
Hmm. Laki.
Naku, mas malaki sana yung kung di naputol. Ito pa yung dry skin.
Tawas na. Uy, ayaw. Dami kristal. Oh, tama na. Ito oh, isa. Ha, ito na. Kaya. Akin to lahat. Tama. Okay.
Mapde?
Kunyari daw pwede mag-ay pwede nga akong humingi ng
Hindi po. Makati.
ayoko. Ayoko.
Makati.
Meron pa natira eh.
Tuba. Tulog. Dami ko ng balon eh.
Inom ng tubig, anak. Balong. <clears throat> Inom ng tubig.
Yan, akin yan, akin yan. Huwag ka na maghingi dito.
Sakit.
Hindi po.
Di pa sumama kanina eh.
Hmm.
Bakit hindi ka makakasok? Kay. Dito ka na, guys. Makikita ang pante mo. Baka may tubig.
Yung taga Del Monte, Bulacan ko naman ayaw matanggal nung ano, ingrown.
Ano pa? Pang.
Hmm.
Tagal kong binabad.
Ano ba yung napanood ko na yun?
Dito, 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 dito.
Nila-like ko 'pag napapanood ko na eh.
Para alam mo.
Opo. <chuckles>
Kasi yung iba nga, akala nila repost eh.
Yanes,
Opo. Parang ano.
Porket magkaparehas lang yung paa. May mga ganun kasi.
Hmm.
Ma'am, ito pag humaba, kung kaya mong gupitan, ma'am, gupitan mo lagi. Kasi hindi to sa unahan, makapal na yung kuko.
Hmm.
Kumbaga hindi po normal yung kuko niya sa unahan. Tapos sira.
Sinisilip ko nga po yun, sabi ko, "Ba't kaya ganun yung kuko ko?"
Para mawala po yung ano niya. Para hindi lumaki yung sira.
Hmm.
Akin lahat. Guys. Guys. Kunyari, mahilig ka ba sa contest?
Mm.
Pinapanood mo. Nakakatawa? Nakakatawa? Mahilig ka ba sa buntes?
Si Bibi ko pala eh. Papa, si Bibi ko. Pangit. Pangit si
Minsan po eh, buwan na yan bago magupitan.
Kay tingin na kay Uy, ate ko.
<laughs> Tamad magupit.
Lalawak yung kakainin yan, ma'am.
Hmm.
Dami ko na
Opo.
sinabi ko. Ipapa.